Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ex-DPWH Bulacan officials humarap na sa ICI para tumistigo sa korupsyon sa flood control. Luxury vehicles at air assets ng mga sangkot na opisyal hiniling na patawan ng freeze order.
88 million pesos na halaga ng ipinagbabawal na droga sinunog sa Maguindanao del Norte.
Mga bagong opisyal at miyembro ng Kamara nanumpa na kay Speaker Dy.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Humarap na sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ang mga dating opisyal ng DPWH Bulacan na sina Engineer Henry Alcantara, Engineer Brice Hernandez at Jaypee Mendoza para tumistigo sa mga katiwalian sa flood control projects. Ito ay matapos ang naging salaysay ni Alcantara at mga karagdagang impormasyon mula kina Hernandez at Mendoza sa irregularidad sa mga proyekto ng 1st District ng Bulacan at mga personalidad na sangkot sa budget insertions at kickbacks. Nakasuot ng bulletproof vest ang mga ito nang dumating sa ICI para sa isang closed-door meeting kung saan inaasahang ikakanta nila ang mga karagdagang impormasyon sa komite. Ngayong araw din nang hiniling ng DPWH sa Anti-Money Laundering Council o AMLC ang pag-freeze ng nasa halos kalahating bilyong pisong halaga ng luxury vehicles, gayon din ang iba pang assets ng mga opisyal na umano'y sangkot sa anomalya. Kabilang din sa in-request ang pag-freeze sa air assets ni Ako Bicol Representative Zaldy Co na nagkakahalaga ng 5 billion pesos.
Sinunog ng Philippine Drug Enforcement Agency Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o PDEA-BARMM sa Barangay Simuay, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte nitong September 22 ang 88.13 million pesos na halaga ng iligal na droga, ang pinakamalaki sa kasaysayan ng rehiyon. Pinangunahan ni Regional Director Gil Cesario Castro ang operasyon sa 5.5 megawatt power plant ng Lamsan Trading sa pamamagitan ng thermal decomposition. Sinunog ang mahigit 12,800 grams ng shabu, 4,399 grams ng marijuana at expired medicines mula sa iba't ibang botika at ospital. Isinailalim muna ang mga ebidensya sa pagsusuri bago at matapos ang pagsunog upang matiyak ang ganap na pagkakawasak. Dinaluhan ito ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua, Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o ProBar Regional Director, Police Brigadier General Jason De Guzman, at mga kinatawan ng Hudikatura, DOJ, PAO, Media at lokal na pamahalaan. Ayon kay Castro, ang hakbang ay matibay na pahayag ng pamahalaang Bangsamoro na hindi papayagang sirain ng droga ang kinabukasan ng kabataan at komunidad.
Nanumpa na kay House Speaker Faustino Bojie Dy III ang mga bagong opisyal ng Kamara, gayon din ang bagong miyembro ng 20th Congress. Si dating PCO Secretary Cheloy Garafil na ang uupo bilang bagong House Secretary General kapalit ni Reginald Velasco. Dati rin itong nagsilbing chairperson ng Manila Economic and Cultural Office. Nanumpa na rin si retired Brigadier General Ferdinand Melchor de la Cruz bilang bagong House Sergeant at Arms. Papalitan niya sa posisyon si retired General Napoleon Taas. Samantala, formal nang inokupa ni Gabriela Party List Representative Sarah Jane Elago ang ika-64 o huling pwesto para sa Party List Representatives bilang pagtalima sa constitutional requirement na 20% ng House ay dapat manggaling sa party list groups. Pagkatapos ng panunumpa ni Elago ay agad niyang inihain ang unang batch ng bills na bahagi ng kanyang priority legislative agenda.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.